Kayo po yung ano yung tawag dito, yung na-demolish. Na-demolish na ba? Naku, pasensya na po kayo, hindi natin kaya yon. Anyway, kayo po binigyan namin noong nakaraang, I think it's October, ng 5,000. Eh, nailiitan po yung pamahalaang bayan sa naibigay sa inyo. At ang sabi ng mga konsyal, sabi nila, dagdagan. At ako naman gusto kong dagdagan. Ang unang proposal, 5 ulit. Sabi ko, masyado maliit. So, nagkasundo-sundo na additional 15,000. So, kahit papaano, 20,000 na ang maibibigay namin sa inyo. Ano po? Kahit papaano makatulong kami sa inyo sa panahon ng inyong kagipitan, panahon ng inyong sumasakit ang inyong mga puso at damdamin dahil na-demolish kayo ng hindi natin alam kung sino, ayaw ko sabihin kung sino. Anyway, ito po ay tulong sa inyo ng pamahalaang bayan. Ano ba? Sana pagdamutan ninyo ang may dadagdag na tulong sa inyo ng ating pamahalaang bayan. Ano ba? At lagi niyo pong tatandaan, ang ating Sangguniang Bayan sa pamumuno ni Diane Beltran, Konsehal King Pabros, Konsehal Kent Natividad, Konsehal Oyo Lumang, Konsehal Tunying Ubaldo, Konsehal Pabro, Konsehal Alvarez, Konsehal Janice Tabilio, si SK PDS President na si Buboy Robert Campo, si Konsehal Agapito, at yung susunod na konsehal na maging SK ABC President na si Bonbon Dizon. Ano po? Yan po ay nag-usap-usap kami para po matulungan kayo ng kahit papaano madagdagan ang tulong namin sa inyo. Ano po? At lagi niyo pong tatandaan, mahal na mahal kayo ni Mayor Doc Lito Galapon. Okay, bigyan na natin. Gusto niyo ba ang picture pa tayo? O, kunin niyo na lang. <laughs>
Ano po pangalan? Reyna.
Ikaw mag-abot. <laughs> Ikaw ang mag-abot. Ikaw mag-abot. Ayan. Ilabas mo yung pera. Ayan.
Ni, tingnan mo muna kung magkano sa ulo mo. Mga 500 kasi ticket eh.
<laughs> Bigyan mo.
Merry Christmas po.
Oh, tulong po yan ng pamahalaang bayan po. Opo. Okay. Yung sa financial assistance natin,